Good afternoon, guys. Magluto tayo ng sinigang na tilapia. Ayan, guys. Mayroon siyang kamyas, sibuyas. Ito ang isigang natin, guys, tilapia. Isigang mo lahat, oh. Ayan. 1 kilo. Ayan. Yan, isigang nating tilapia dito. Lagyan natin asin upang magkalasa. At saka na lagyan ng may sinigang ba? Mix. Ito na lang pang-asim yung kamyas. Ayan, tilapia. Yun guys, maluluto na itong sinigang na tilapia. Okay, thank you so much guys for watching.